O, game.
Okay, sana. Oh, bro.
Tara, tara. Galvin.
Nandito kami ngayon, galing kami sa mga bakal-bakal doon.
Yellow. Oh, bakal boys.
Kumuha kaming bakal. Yung si Galvin, oh, nangapalaban nga si Galvin, ito no.
Oh, walang damit si Galvin, no? Walang damit.
Pinagtitripan nga kami kanina ni Galvin.
Ito si Pet. Pet, lumingi ka muna. Pet.
Ako to.
Ito ako. Ito yung bird ko. May nahuli akong bird. Kasama ko ngayon. No? Ganda ng bird ko. Tignan mo po yung view. Sobrang iba-iba. Yeah, I miss my base. I miss my best.
Titignan nyo po. Tignan nyo yung bundok na yan. Aakyatin namin yan.
Na, taas. Go dyan. Go. Post ka muna. Oh, namimiss mo na.
Tingnan nyo ang tayong ito.
Namimiss mo na si Eileen, no?
Tingnan nyo ang tayong ito.
Namimiss mo na si Eileen.
Tingnan nyo ito tayong ito.
E, ang tigas.
Ano?
E, yeah.
Hoy! Basta tayo kalabaw!
Ay, sabay, ah, bug.
Ay, pagkulong.
Oh, namimiss ko na best ko. Best, love you.
Wait, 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 wait.
Tingnan mo to. Ulit! Yung si Jan, nagpapakabolang na naman si Jan. Jan Bolang.
Diyan, dito dyan.
Hmm.
Dito dyan.
Oh, Jan, nagpapakamurat ka na naman, ha.
Dyan, dyan.
Hmm.
Galvin.
Yo. Napunta kay Ricardo.
Yak, man.
Ito ang bird ko. Yan ang bird. Hawak-hawak ko. Oh, kot, pakigawa yung tsinelas ko. Napatid. Time out. Napatid tsinelas.
Ha? Ay mo, Mike?
Napatid ang tsinelas ko. Kot, pakigawa muna.
Sandali. Oh.
Gawin mo yan ang kot.
Ayan na.
Salamat, kot.
Tara.
Tingin ka muna sa camera.
Oh, game. Tara. Pagod.
Yan ang baliw. Ito pa ang isang baliw.
Ito po ang tinatawag na tae laban sa tae. Darna!
Tayo ito.
Taiim!
Tayo. Yay!
<laughs> Hinawakan mo basahin tae. Eh. Basahin tae, mas pat, basa. Eh. Yak, meron ka. Patingin dyan. Eh, meron ka sa kamay.
Lagyan natin jingle balls. Ang tae. Walay.
Tara, tara. Eh. Maglalakad na naman po ang ibon ko. Ito ang ibon. Dali na, iwan na tayo. Ipin na muna si Pet sa likod.
Best friend kami. Best friend.
Pinamuna si Jan sa likod.
Hoy, tayo nyo kami!
Ito pa! Ito ay sobrang
Oh, tama na, Pet. Tara, Pet.
shit.
Ito po, papunta na po kami sa hideout. Hideout ng mga bakal boys. Cowboy yan tawag.
Oh boy, damama nga.
Bakal boys, tawag sa mga cowboy. Tawag sa mga bakal boys ay cowboy. Takbuhan kasi may pulis. Hinahabol kami ng mga pulis. Ang best. Ano mo, sana walang maaksidente. Ito na po mga cowboy. Nagpahinga sila sa kawayan. Sa bamboo. Po sila. Dami tao. Sibal. Go.